Mga kaibigan, kamusta na ang katawan? Kung kayo'y naglalakad-lakad tuwing umaga, nag-e-exercise kahit konti, o nagbubuhat ng apo na parang may sariling gym routine, alam nyo na ang pakiramdam ng biglang aray ko, bakit parang may humila sa balakang ko? Minsan, kahit simpleng pag-abot ng remote o pag-akyat ng isang baitang, parang may medalya na dapat. Pero huwag kayong mag-alala, hindi kayo nag-iisa. Marami sa atin, lalo na habang tayo'y nagkakaedad, ay nakakaranas ng pagod, pananakit, at minsan parang may sariling drama ang mga tuhod natin. Pero teka lang mga kaibigan, hindi na uso ang tiis-tiis lang. Ang katawan natin ay parang sasakyan, kailangan ng regular na maintenance, konting tulong at tamang pahinga para tuloy-tuloy ang takbo. At ang good news? May mga supplements na pwedeng tumulong sa muscle recovery para hindi lang tayo basta bumabangon, kundi bumabangon na may lakas, sigla at ngiti. Kaya sa video na ito, pag-uusapan natin ang 7 pinakamahuhusay na supplements para sa muscle recovery. Mga pwedeng idagdag sa pang-araw-araw nating routine para mas gumaan ang pakiramdam, mas gumanda ang galaw, at mas maging handa ang katawan sa bawat hamon ng araw. Anuman ang iyong aktibidad, paglalakad, pag-aalaga ng apo, o simpleng pag-stretch sa umaga, makakatulong ang kaalaman sa mga ito. Halina't samahan ninyo ako sa pagtuklas ng mga supplements na ito at sabay-sabay nating masabi, kaya ko pa at mas kaya ko pa ulit bukas. Kung gusto nyong mas mapalakas ang katawan, bawasan ang kirot, at mas ma-enjoy ang bawat galaw, i-like nyo ang video na ito, i-share sa mga kaibigan, at huwag kalimutang mag-subscribe para sa mas marami pang health tips na swak sa ating edad at pangangatawan. Pero bago natin isa-isahin ang mga supplements, sagutin muna natin ang tanong, bakit nga ba mahalaga ang muscle recovery, lalo na sa ating edad? Mga lolo't lola, baka iniisip ng ilan na ang muscle recovery ay para lang sa mga kabataan o yung mga nagbubuhat ng barbell sa gym. Pero teka lang, hindi lang sila ang may karapatang gumalaw ng magaan at masigla. Sa totoo lang, ang muscle recovery ay napakahalaga para sa ating mga seniors. Bakit kamo? Dahil habang tayo'y nagkakaedad, ang ating mga kalamnan at kasukasuan ay mas nangangailangan ng alaga. Parang halaman, kailangan ng dilig, araw at konting lambing para tuloy-tuloy ang sigla.
Kapag maayos ang recovery ng muscles, mas nababawasan ang posibilidad ng injury, lalo na ang mga sakit gaya ng arthritis o yung biglang "aray, bakit parang may kumikirot sa tuhod ko" moments. Ayon sa Harvard Medical School, ang tamang muscle recovery ay nakakatulong sa flexibility at balanse. Ibig sabihin, mas iwas dapa, mas iwas dulas. Hindi na tayo basta-basta nadadapa habang nagwawalis o nag-aabot ng tsinelas. At ayon sa American Journal of Clinical Nutrition, kahit simpleng paglalakad o gawaing bahay, kapag sinamahan ng tamang nutrisyon at supplements, mas mabilis ang pag-repair ng kalamnan. Hindi kailangan ng marathon, kahit ang pag-aalaga ng apo ay pwede nang ituring na ehersisyo. Ngayon, saan ba natin makukuha ang mga nutrients na ito? Sa pagkain tulad ng isda, manok, beans at syempre ang mga gulay na paborito ni nanay. Pero kung gusto natin ng dagdag na tulong, may mga supplements din na makakatulong tulad ng protein powders, omega-3 fatty acids, at syempre, tubig. Oo, kahit simpleng pag-inom ng tubig ay may ambag sa muscle recovery. Kaya huwag kalimutang uminom, mga kaibigan, lalo na kung ang tubig ay may kasamang kwentuhan. Kaya mga lolo't lola, tandaan, ang pag-aalaga sa kalamnan ay hindi lang pampalakas, nakakabata rin. At higit sa lahat, masarap sa pakiramdam ang gumalaw ng walang kirot at may ngiti sa bawat hakbang. Mga ka-GK, swak ba ang paksa natin? Kung oo, i-comment mo ang isa at kung saan ka ba nanonood. Handa ka na ba, kaibigan? Simulan natin sa pinaka-basic pero powerful, ang protein, ang tunay na pundasyon ng ating kalamnan. Segment 1, Protein, Pundasyon ng Kalakasan. Mga lolo't lola, alam ko, masarap na lang minsan ang umupo, magpahinga at magkwentuhan habang may kapeng mainit. Pero kahit pa tayo'y nasa edad ng karunungan, ang katawan natin ay patuloy pa ring nangangailangan ng tamang nutrisyon, lalo na kung gusto nating gumalaw ng mas magaan at mas masigla. Kaya simulan natin sa pinaka-basic pero napakahalaga, protein. Kung ang bahay ay may semento, ang katawan natin ay may protein. Ito ang tumutulong sa pag-aayos ng ating mga kalamnan, lalo na pagkatapos ng simpleng ehersisyo, paglalakad, o kahit yung pagbubuhat ng kaldero sa kusina. Ayon sa American Journal of Clinical Nutrition, ang mga seniors na may sapat na protein sa diet ay mas mabilis makabawi mula sa muscle injuries. Kaya hindi lang ito para sa mga bodybuilder, para rin ito sa mga apo builder. Maraming mapagkukunan ng protein, nandyan ang isda, manok, itlog at mga beans. Mga pagkain na madalas nasa hapagkainan natin.
Pero kung gusto nyong mas madali, may mga protein powder na pwedeng ihalo sa gatas, kape, o kahit sa paboritong chocolate drink ni Lola. Aba, pwede ka nang maging barista sa sariling kusina. At hindi lang yan. Ayon sa ibang pag-aaral, ang tamang dami ng protein ay nakakatulong din sa pagpapanatili ng bone density, ibig sabihin, mas matibay ang ating mga buto. Kaya kung gusto mong maglinis ng garden, maglakad sa palengke, o magzumba tuwing Sabado, isang protein drink ang pwedeng maging kapartner mo sa recovery. Ngayon, kung ang protein ang foundation, ang BCAAs naman ang mga trabahador na tumutulong sa mabilisang pag-ayos. Tara, kilalanin natin ang mga amino acids na ito. Segment 2, BCAAs, para sa malusog at malakas na katawan. Mga ka-senior, kamusta ang lakas? Alam nyo, habang tumatanda tayo, hindi na kasing bilis ng dati ang pag-recover ng katawan. Minsan, yung simpleng pagwalis lang sa bakuran, parang nagmarathon na. Pero huwag mag-alala, may mga paraan para tulungan ang ating katawan at isa na rito ang tinatawag na BCAAs o Branched Chain Amino Acids. Ang BCAAs ay parang mga superhero ng muscle recovery. Hindi sila nakasuot ng kapa, pero tumutulong sila sa pag-repair ng kalamnan at sa pagpapanatili ng lakas. Ayon sa Journal of Nutrition, ang BCAAs ay epektibo sa pagpapabuti ng muscle function, lalo na sa mga tulad natin na mas kailangan ng tulong sa pagbangon mula sa pagod. Kung gusto nating mas mabilis makabawi pagkatapos ng ehersisyo o kahit simpleng paglalakad sa palengke, mainam na isama ang BCAA sa ating diet. Saan ba ito makukuha? Sa mga pagkaing mayaman sa protina gaya ng manok, itlog at gatas. Pero kung kulang pa rin, may mga supplement na pwedeng subukan. Pero tandaan mga kaibigan, si Doc pa rin ang bida. Bago tayo uminom ng kahit anong supplement, magpaalam muna tayo sa kanya. BFF natin yan pagdating sa kalusugan. Alam nyo, minsan yung pag-akyat ng hagdan ay parang bundok na. Pero sa tulong ng BCAAs, mas madali nating naaabot ang taas, hindi lang ng hagdan, kundi ng ating kalusugan. Kaya't kung gusto mong gumalaw ng mas magaan, mas masigla, at may konting bounce sa bawat hakbang, BCAAs ang isa sa mga pwedeng makatulong.
Ngayon, kung ang BCAAs ay mga superhero, ang susunod nating supplement ay parang sidekick na laging handang tumulong sa lakas. Kilalanin natin si creatine, ang kaibigan ng mas malusog na muscles. Segment 3, Creatine. Kaibigan ng mas malusog na muscles. Mga lolo't lola, alam nyo ba na may isang simpleng compound na tumutulong sa ating katawan para mas mabilis makabawi mula sa pagod? Hindi ito magic, hindi rin ito bagong uso. Ito ay creatine, ang tahimik pero maaasahang kaibigan ng ating muscles. Ang creatine ay natural na nasa loob ng ating katawan at nakukuha rin sa mga pagkain tulad ng karne at isda. Pero habang tayo'y nagkakaedad, bumabagal ang proseso ng muscle recovery. Kaya't mas mahalaga ang creatine para sa atin, lalo na kung gusto nating gumalaw ng mas magaan, mas matagal at mas masaya. Ayon sa Journal of the International Society of Sports Nutrition, ang creatine ay nakakatulong sa pagpapalakas ng muscles at pagdagdag ng muscle mass. Oo, kahit sa mga seniors. Nakakabawas din ito ng pagkapagod, kaya yung pag-akyat ng hagdan na dati parang bundok, ngayon ay parang gentle slope na lang. At huwag kayong mag-alala, hindi kailangan kumain ng isang buong baka para lang makuha ang creatine. May mga supplements na abot kaya, madaling hanapin at pwedeng ihalo sa inumin. Pero tandaan mga kaibigan, si Doc muna ang kausap. Bago tayo sumubok ng kahit anong supplement, siguraduhin nating ito'y akma sa ating kalagayan. Kaya habang ini-enjoy natin ang mga benepisyo ng creatine, huwag kalimutan ang balanseng pagkain, tamang tulog at konting galaw araw-araw. Sa ganitong paraan, hindi lang muscles ang lumalakas, pati ang tiwala natin sa sarili. Ngayon, kung si creatine ang kaibigan ng muscles, ang susunod naman ay tagapagtanggol ng ating kasukasuan at puso. Kilalanin natin ang omega-3 fatty acids. Segment 4, omega-3 fatty acids, kaibigan ng pusong malusog at masiglang muscles. Mga lolo't lola, alam nyo ba na ang omega-3 fatty acids ay hindi lang para sa mga isda? Para rin ito sa atin, lalo na kung gusto nating gumalaw ng mas magaan at huminga ng mas maluwag. Ang omega-3 ay parang secret sauce ng muscle recovery. May taglay itong anti-inflammatory properties, ibig sabihin, binabawasan nito ang pamamaga sa katawan. At kapag mas kaunti ang pamamaga, mas mabilis ang pag-repair ng muscles. Ayon sa American Journal of Clinical Nutrition, ang omega-3 supplements ay nakakatulong sa pagpapabuting muscle function sa mga seniors. Kaya kung gusto mong bumangon kinabukasan na hindi parang sinampal ng hangin sa likod, abay malaking tulong ito.
Pero hindi lang muscles ang tinutulungan ng omega-3, pati puso inaalagaan din. Kilala ito sa pagpapababa ng risk ng heart disease. Kaya habang pinapalakas ang katawan, pinapatibay rin ang tibok. Parang hitting two birds with one tinapa, di ba? At kung iniisip niyong mahirap itong hanapin, huwag mag-alala. Hindi niyo kailangang maglayag sa dagat para mangisda. Makukuha ito sa mga pagkain gaya ng salmon, sardinas, mackerel, at kung plant-based ang hanap mo, nandyan ang flax seeds at chia seeds. May fish oil supplements din na madaling inumin. Pero tandaan, mga kaibigan, si Doc muna ang kausap. Bago magdagdag ng kahit anong supplement, siguraduhin nating ito'y ligtas at akma sa ating kalagayan. Sa simpleng pagdagdag ng omega-3 sa ating routine, makakamit natin ang mas masiglang katawan at mas mapayapang puso. Hayaan natin itong maging best friend ng ating kalusugan para sa mas masarap gumalaw, mas masarap magmahal, at mas masarap mamuhay sa ating ginintuang taon. Ngayon, kung ang omega-3 ang tagapagtanggol ng puso at kalamnan, ang susunod naman ay parang sikat ng araw na nagbibigay lakas sa ating mga buto. Kilalanin natin ang vitamin D at ang papel nito sa pagbawi ng kalakasan. Segment 5, Vitamin D, liwanag para sa lakas ng katawan. Mga kaibigan, alam nyo ba na ang vitamin D ay hindi lang para sa malusog na buto, kundi para rin sa mas mabilis na muscle recovery? Oo, tama ang narinig nyo. Kung gusto nating gumalaw ng mas magaan, mas masigla at hindi agad napapagod, kailangan natin ng sapat na vitamin D. Lalo na tayong mga seniors na gustong manatiling aktibo, kahit pa ang ehersisyo natin ay Zumba with Apo o Walis with Style. Ayon sa Journal of Clinical Nutrition, ang tamang antas ng vitamin D sa katawan ay may direktang epekto sa lakas at performance ng ating mga kalamnan. Ibig sabihin, mas mabilis tayong makabawi mula sa pagod, injury o simpleng pangangalay. Ngayon, baka tanong nyo, paano ba nakakatulong ang vitamin D? Simple lang. Parang sikat ng araw na nagpapasigla sa atin tuwing umaga, ang vitamin D ay tumutulong sa muscle function. Kaya kung gusto mong gumising na may lakas at hindi agad sumisigaw ng aray, abay magpa-araw tayo. Pero siyempre, huwag kalimutan ang sunscreen. Ayaw naman nating maging sun-dried senior, di ba? Bukod sa araw, makakakuha rin tayo ng vitamin D sa pagkain tulad ng isda, itlog, at mga fortified na produkto gaya ng gatas at cereal. Kung kulang pa rin, pwedeng magtanong kay Doc kung kailangan na ng supplement. Tandaan, si Doc ang forever ka-partner sa kalusugan.
Sa simpleng pag-aalaga sa ating vitamin D levels, mas magiging masigla ang katawan, mas masaya ang galaw, at mas maaliwalas ang bawat araw. Kaya mga lolo't lola, huwag kalimutang magpaaraw, kumain ng tama, at magtanong kung kailangan ng dagdag tulong para sa isang buhay na may lakas, ligaya at konting kulit. Ngayon, kung ang vitamin D ang liwanag ng kalusugan, ang susunod naman ay parang tahimik na tagapag-ayos ng katawan. Kilalanin natin ang magnesium. Segment 6, Magnesium ang lihim sa mas matibay na kalamnan. Mga kaibigan, alam nyo ba na may isang mineral na tahimik lang pero malaki ang ambag sa ating lakas? Hindi ito sikat gaya ng vitamin C, pero kapag kulang tayo nito, ramdam agad ng katawan. Ang tawag sa kanya ay magnesium, ang lihim na tagapag-ayos ng ating kalamnan. Para sa ating mga may karanasan na sa buhay, aka seniors with style, mahalaga ang magnesium sa muscle recovery. Ayon sa mga eksperto, tumutulong ito sa pag-relax ng muscles pagkatapos ng physical activity, kahit simpleng paglalakad, pagwalis, o pag-stretch habang nanonood ng paboritong teleserye. Sa isang pag-aaral mula sa Journal of Sports Science and AMP Medicine, nakita na ang sapat na magnesium sa katawan ay nakababawas ng muscle soreness at nagpapabilis ng recovery. Kaya kung gusto nating bumalik agad sa ating mga paboritong galaw, mula sa gardening hanggang sa ballroom dancing, abay isama na si magnesium sa ating daily routine. Saan ba ito makukuha? Naku, napakaraming masasarap na options. May magnesium sa mga mani, buto, leafy greens, at ito ang paborito ng marami, dark chocolate. Oo, tama ang narinig nyo. Pwede tayong mag-enjoy habang nag-aalaga ng kalamnan. Pero siyempre, kung kulang pa rin sa diet, may mga supplements na available. At gaya ng lagi nating paalala, si Doc muna ang kausap. Bago tayo uminom ng kahit anong supplement, siguraduhin nating ito'y swak sa ating pangangatawan. Kaya mga lolo't lola, huwag hayaang mangalay ng matagal. Bigyan natin ng tamang pahinga at nutrisyon ang ating katawan para sa mas masigla, mas masarap gumalaw at mas masayang araw-araw. Ngayon, kung si magnesium ang tagapakalma ng muscles, ang susunod naman ay parang tubig na may superpowers. Kilalanin natin ang electrolytes, ang tagapagpanatili ng lakas at sigla sa bawat galaw. Segment 7, Mga electrolyte, ang susi sa mabilis na pagbangon ng mga kalamnan. Mga lolo't lola, alam niyo ba na hindi lang basta tubig ang kailangan ng katawan para makabawi mula sa pagod? Ang tunay na susi sa mabilis na pagbangon ng mga kalamnan ay nasa tamang electrolyte balance. Parang timpla ng sabaw, kapag kulang sa asin o alat, hindi masarap.
Ganon din ang katawan natin. Ang mga electrolyte gaya ng sodium, potassium at magnesium ay tumutulong sa tamang paggalaw ng muscles. Ayon sa Journal of Geriatric Physical Therapy, ang tamang balanse ng electrolytes ay nakakatulong sa pagpapanatiling muscle function sa mga seniors. Kaya kung gusto nating iwasan ang cramps, pangangalay at yung biglang aray habang naglalakad, electrolytes ang sagot. Habang tumatanda, mas nagiging mabagal ang recovery ng katawan. Pero huwag mag-alala, may mga simpleng paraan para maibalik ang sigla. Makukuha natin ang electrolytes sa mga inuming gaya ng coconut water, sports drinks o kahit sa sabaw ng buko na paborito ng marami sa atin tuwing tag-init. Pwede rin sa mga prutas tulad ng saging at orange. Pero mag-ingat sa sobrang tamis, baka ang sugar ang sumayaw sa katawan imbes na tayo. Isipin nyo na lang, gaano kasaya kung makakasayaw kayo muli sa saliw ng paborito nyong kundiman habang ang katawan ay may tamang timpla ng lakas. Kaya mga kaibigan, huwag kalimutang mag-rehydrate, kumain ng tama at alagaan ang electrolyte levels para sa mas masigla, mas masarap gumalaw at mas masayang pamumuhay. Mga lolo't lola, tandaan, ang muscle recovery ay hindi lang para sa mga atleta. Para rin ito sa atin na araw-araw lumalaban, nagmamahal, at gumagalaw para sa pamilya at sarili. Sa 7 supplements na ito, mula sa protein hanggang electrolytes, may paraan tayong alagaan ang katawan ng may malasakit, kaalaman at konting kulit. Kaya kung gusto nyong manatiling malakas, masigla, at handang sumayaw sa bawat hamon ng buhay, i-like ang video na ito, ay share sa inyong mga kaibigan, kapitbahay at kazumba. At huwag kalimutang mag-subscribe para sa mas marami pang health tips na swak sa ating edad at pangangatawan. Hanggang sa susunod na kwentuhan, mga kaibigan, alagaan ang katawan, alagaan ang sarili at alagaan ang saya.